At sa punto pong ito, ating pong pag-usapan ang iba pang update patungkol po sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lang sa Mr. President on the Go.
Una na nga po dyan, mga kababayan, full support si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa itinutulak ng Private Sector Advisory Council o PSAC Agriculture Sector na pagbibigay pugay sa mga magsasaka sa bansa. Sa pulong sa Malacanang kasama ang PSAC, binigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. ang sakripisyo ng mga magsasaka upang mabigyan ng pagkain ng mga Pilipino. Ang Bayani ng Pilipinas campaign ay inisyatiba ng PSAC upang itaguyod ang pagsasaka bilang isang good way of life at hikayatin ng mga younger generation na ituloy ang pagsasaka bilang isang propesyon. Alam mo, Dayan, ang average age ng ating mga magsasaka sa bansa ay between 57 to 59 years old.
Oh, tumatanda na.
So may edad na, no? Kailangan makahikayat tayo ng next generation of farmers. Ipakita natin na may pagkakataong kumita, no? Kung maiintindihan nila at magagamit nila yung mga resources mula sa ating pamahalaan.
Sa programang ito, bayani ang tingin natin sa ating mga magsasaka dahil hindi po biro ang kanilang responsibilidad sa ating bayan na masigurong may pagkain po ang bawat hapagkainan ng pamilyang Pilipino. Well, ito pong programang ito, isa po itong paraan upang ipagdiwang ang mga Filipino farmers at bigyan po sila ng inspirasyon na ipagpatuloy at paunlarin ang kanilang gawain. Sinabi nga po ni Pangulong Marcos Jr. na sisikapin po nilang magsimula at bumuo ng mga ideya upang mas mapalaganap ang naturang proyekto. Nabatid po sa ilalim ng programa ng Pangulo na Presidential Assistance to Fisherfolks, Farmers and Their Families o PAFF o PAF, umabot na po ha sa mahigit 900 million pesos ang naipamahaging assistance ng gobyerno. Bukod dyan, di ba mga naiulat natin ng mga nakarang araw at linggo, yung mga irrigation projects, yan po ay prioridad ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. para kumbaga yung mga gawain ng ating mga magsasaka ay mas mapagaan at mas maging komportable po ang buhay ng mga Filipino farmers dito sa ating bayan.
Ito naman mga kababayan, ano? Ganap na pong batas ang panukalang lumilikha ng tatlong karagdagang Sharia Judicial Districts at 12 Sharia Circuit Courts sa buong bansa. Ito po yung matapos sa lagdaan ng ating Pangulo ang Republic Act No. 120181 na nag-aamyenda po sa Articles 138, 147 at 150 ng Presidential Decree No. 1083. Bago ito, meron lamang limang Sharia Judicial Districts, mga kababayan, sa ilalim po ng PD number 1083 na kinabibilangan ng unang distrito sa lalawigan po ng Sulu. Ikalawa po dyan sa may Tawi-Tawi. Ikatlo yung sa may Basilan, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Dipolog, Pagadian at mga lungsod sa Zamboanga. Ikaapat, sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, Iligan at Marawi. At ikalima sa Maguindanao, North Cotabato, Sultan Kudarat at lungsod ng Cotabato.
Sa ilalim po ng RA number 120181, ang tatlong karagdagang Sharia Judicial Districts po ay ang ika-6 na distrito na sumasaklaw po sa Bukidnon, Misamis Oriental, Misamis Occidental, sa Camiguin, Cagayan de Oro City at mga lalawigan po sa Regions 11 and 13, kapito sa mga lalawigan sa Region 6, 7 at 8 at ikawalong distrito po sa Metro Manila. Mga lalawigan po sa Cordillera Administrative Region, Regions 1, 2, 3, 4A, 5 at Mimaropa yung Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan Region. Well, bunga po nito, naging 63 na ang Sharia Circuit Courts mula po sa dating 51. Nabatid na ang 12 bagong Sharia Circuit Courts ay magsisilbi sa mga bagong itinatag na Sharia Judicial Districts kung saan ang 5 po sa mga ito ay matatagpuan sa ika-6 na distrito, 3 sa ika-7 at 4 sa ika-8 Sharia District.
At yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating pag-uusapan patungkol sa mga programa at proyekto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lamang sa Mr. President on the Go.